Isang taong gulang pa lang pero hindi na biro ang kalagayan ng isang bata mula sa Cavite. Meron kasi siyang sakit kung saan hindi makalabas ang kanyang dumi sa puwetan. Para bigyan ng mukha ang Balita Mobile Journal, Yeddha Pascual.
Kapag magulang ka, gagawin mo ang lahat sa abot ng iyong makakaya para sa iyong anak. Gaya ng isang nanay sa Cavite na may anak na nakalabas ng bituka. 1 taon at 8 buwang gulang pa lang si Steven, pero hindi na biro ang kanyang sitwasyon. Siya kasi ay pinanganak na may Hirschsprung's disease o hindi maayos na na-develop yung kanyang intestinal nerve cells. Kaya hindi makalabas ang kanyang dumi sa kanyang puwetan.
Ano po, nagka-diferensya po yung kanyang bituka. Yung isa daw pong bituka, malaki daw po, parang ganun. Tapos yung dumi niya po, nai-stuck sa isang, ano, kaya hindi po makalabas sa puwet niya.
Sumailalim sa colostomy si Baby Steven para pansamantalang sa bituka niya lumabas ang dumi. Ayon sa espesyalista, walang gamutan ng ganitong kondisyon. Ang kinakailangan talagang gawin ay maoperahan si Baby Steven.
Surgical na talaga. Ibig sabihin, yung affected na parte ng bituka, ang madalas na ginagawa, pinuputol yun. Pinuputol, tapos pagdudugtong yung maayos pa na parte ng bituka papunta dun sa may puwet. So, ganun yung ginagawa, no, yung sa pag-oopera ng batang may Hirschsprung.
Ayon pa kay Doc, matagal ang operasyon sa ganitong kondisyon. Kaya dapat maoperahan na agad si Baby Steven habang siya ay bata pa.
Hindi lang siya simpleng pagdugtong, no? Kailangan yung idudugtong na parte ng bituka dun sa may pinakadulo, dun sa may bandang puwet, eh yung bituka nagagana. Hindi pwedeng idugtong yung paralisado pa rin na parte ng bituka dun sa puwet kasi ganun pa rin yung mangyayari. Hindi pa rin gagalaw yung laman ng bituka.
Ngayong buwan na sana nakatakdang maoperahan si Baby Steven. Kaya si Nanay Melanie humihingi po ng inyong tulong para sa operasyon at iba pa nilang gastusin para kay Baby Steven.
Hirap din kasi lalo na po nung nakaraan po, halos po araw-araw kami nagbabalik-balik sa Quezon City kasi po Cavite to Quezon City po ang ospital na pinupuntahan po namin. Mahirap din po kasi po malayo din po, tapos una po sa lahat gastos din po. Pamasahe.
Ako si Mobile Journal Yeddha Pascual na nagpapaalala na ang bawat may karamdaman ay kailangan din ng kalinga.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa 1PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.